Hello guys! Ito na yun guys, ang pagdalaw ng ating Vice Presidente sa BJMP sa Valenzuela. So binisita niya ang mga kapulisan dito at meron siyang na-meet dito guys na dalawang matanda. Oh, di ba? Ayan oh, ang saya-saya ng mga ano dito, ng mga kapulisan. Ayan. So, tuloy-tuloy lang ang pagbisita, ang pag-ikot ng ating pinakamamahal na Vice Presidente, no? Ikot siya ng ikot sa buong Pilipinas para bisitahin ang mga dapat niyang bisitahin. Hindi lang natin alam guys kung binisita niya yung mga nakakulong sa loob, mga preso. Kasi ito ang pinakita lang is ang dito sa ano, labas. Nagpicture-picture sila. Sinalubong nila ang ating Vice Presidente at nakipag picture taking sila. Yan, selfie-selfie lang, selfie-selfie. Ang saya-saya nila, no? Ang saya-saya. Ito yung guys, yung mga ano, nasa baba ba ng mga men in uniform, yung mga nasa baba. Wala namang issue itong mga nasa baba eh. Ang may issue lang talaga itong mga matataas na may mga rangko na mga men in uniform. Itong nasa baba, wala ito silang ano, wala itong problema. Sumusunod lang kasi sila sa utos. So ito guys, oh, ito yung dalawang matanda na kinausap, no, ng ating Vice Presidente. At papunta na sila doon sa loob yata ito, papasok sila doon sa loob. Sinama niya ito or papunta sila sa ano na, lalabas na o sa sasakyan. Hindi lang natin alam kung galing na to siya sa loob ng BJMP at palabas na siya. At ito yung nasa lubong niya, itong dalawang matanda, no. So, ganyan guys, no, ang ating Vice Presidente. Kaya dapat talaga, ano na to, dapat tumakbo talaga ito sa 2028. Kasi ano siya eh, meron talaga siyang ano guys, no, sa mamuno ba. Meron talaga siyang kakayahan mamuno sa ating bansa. 'Di ba? Kasi maliban sa strong siya, meron siyang alam, no? Marami siyang alam sa pamumuno bilang isang leader.
ng isang bansa. So yun lang guys, maraming salamat and God bless you all.